Kamusta na? Okay lang? At mga kababayan ko, ito pala yung na-scout ni Kadagat Mix. At pwede po malaman ng pangalan niyo, te?
Opo, Janice po.
Janice? Si Kuya?
Opo, Janice Isarsa po. Si Catalino Erebete po.
Catalino Erebete. Parang taong ka na ba, tabi?
45 po siya.
45 na.
Usog ka na doon naman.
Ano kasi edad ko lang pala ini.
Magkasi edad nga.
Ayan, nang miswak na nga ni.
Ito yung
Yan po siya.
nakakaawa po yung kalagayan ni Kuya. At ilang buwan na siyang ganyan?
Pandalawang buwan na po.
2 buwan na. Nakakalakad naman siya.
Nakaka-unti-unti po kaso nahihilo po siya kasi hindi man po siya nagkakaon. Puro lang.
Say hi! Mga kalagayan ko, mga kababayan ko. At pupuntahan natin yung na-scout ni Kadagat Mix dito. Tingnan natin kung anong kalagayan. So, ito yung daanan.
Ayun ang pinakatuktok.
Ito yung papunta kay na ano dati, no?
Ah?
Si yung matanda na parahilot.
Oh, si Lau.
Si Tatay Silaw, yan.
Oh, ito takit, yan ano, oh, aram mo
Aramon mo pa.
Oo, pero may kami nag-ano din ng lola ko.
Oo. Yun ang pala yun.
Ayan. Ito yung bahay niya, diyan ba siya?
Yan, sa loob.
Diyan kay Ayang.
Di ba? Ay, wala man. Oh, uli pala si uli pala si Bilas ko.
Aha.
Oh, si ano ini pala siya.
Magandang hapon po.
Si ano pala ini si ano pala sa loob ito sa loob pala.
Magandang hapon.
Po. Sa loob po. Tuloy po.
Pwede magkituloy?
Pwede na po. Pasok po.
Sige.
Dito po ang ano niya.
Ay. Ito po yung bahay ng aming puntahan, mga kababayan ko. Ayan.
Ini po ang agom ko, oh. Ito po.
Pwede makituloy?
Madilim.
Okay lang.
Ayan po siya, nangayayat na.
Ilaw.
Ito maliwanag na yung ilaw.
May ilaw ka?
Kaya kung palang kalagayan dito. Ano to pag nag-uulan, walang tulog.
'Pag nag-ulan po, ulan din po.
Ulan,
Yan po siya. Yan, nangayayat na po siya. 'Di naman po siya nag
Magandang hapon po. Ako nga pala si Jho Walking Tours. Kamusta na? Okay lang? At mga kababayan ko, ito pala yung na-scout ni Kadagat Mix. At pwede po malaman ng pangalan niyo, te?
Opo, Janice po.
Janice. Si Kuya?
Opo, Janice Sarsa po. Si Catalino Eribete po.
Catalino Arabia. Parang taong ka na ba, tabi?
45 po siya.
45 na.
Usog ka na doon naman.
Ano kasi edad ko lang pala ini.
Magkasi edad nga.
Ayan, nang miswak na nga ni.
Ito yung
Yan po siya.
nakakaawa po yung kalagayan ni Kuya. At ilang buwan na siyang ganyan?
Pandalawang buwan na po.
2 buwan na. Nakakalakad naman siya.
Unti-unti po kaso nahihilo po siya kasi hindi man po siya nagkakaon. Puro lang po siya gatas.
Itong kabuuan na ito, ito yung bahay niyo?
Opo, bahay po namin 'to. Gawa-gawa ko lang po 'to, eh.
Ikaw ang gumawa ng bahay na ito? Wow.
Opo, ang gawa-gawa ko lang po 'tong ano.
Nandito pala kami dahil sa, yun nga, nilapit ni Kadagat Mix.
Opo.
Na sabi niya, dalawin natin, punta natin at para makita natin kung ano yung kalagayan. So yun nga, kaya kami pumunta rito. So, may tumulong na ba sa inyo na ano?
Wala din po, eh. Pagpunta po namin doon sa Prieto Diaz, wala din po.
Wala bang naitulong yung ano?
Pamasahe lang po namin pa Prieto Diaz, pa Sorsogon, tapos wala din po. Kay ano,
Hindi kayo lumapit kay ano?
kay Mayor po.
Kay Mayor?
Lumapit po kaso wala man po doon si Mayor. Nag-ano daw po, nag-ano ng mga gamit sa ano, sa school.
Oh. Kaya nga po kababayan, mga kababayan ko, sana may makapanood ng video ito at ito po yung kalagayan ni Kuya. At nangangailangan po talaga siya ng tulong financial tapos sa kanyang kalagayan. At yan po yung kalagayan niya. Eh, ang hirap, kailangan pa sana madugtungan yung buhay ni Kuya.
Gusto niya pa magpadala po sa BRTTH kaso po wala po talaga akong pera pang ano doon.
Yan nga po mga kababayan ko. Dito sa Pilipinas, maraming nangangailangan, lalong-lalo na sa mga hospitalization dahil sa sakit ng mga tao. So, ang problema nila ay yung pangpa-ospital. At ang mahirap naman ito, itong gobyerno natin dito eh, pag nilapitan mo, maraming mga alibay.
Opo.
At eh, yun nga lang ang tinutulong nila, hindi nila pinupokusan yung mga taong katulad nito.
Ito ang dapat na makita ng ating mga nasa gobyerno. Ito mga kalagayan ng ganitong tao. Hirap na nga, lalo pang nahihirapan sa kanilang kalagayan. So, ito yung kanilang bahay, barong-barong. Kung makikita nyo. Napaka... Eh, kung umuulan, lalo pang uulan din dito.
Opo.
Ilan na po ang anak ninyo?
5 po, isa lang po anak niya sa akin.
Anong dating trabaho ni Kuya?
Contraction po.
Hindi na siya makapag-construction ito.
Hindi na po. 2 buwan na po.
Ano yung sakit niya?
Sa baga po.
Baga.
Kanser na po siya.
Oh. Stage na? May ilang stage na siya?
Hindi man po sinabi ng doktor, ginanon lang ako ng doktor. Ginanon lang niya.
Oo, ganun lang. Ibig sabihin wala na yun.
Wala. Pero gusto niya pa man mabuhay kaso yun nga, yung gatas niya hindi niya nga iniinom eh.
Oo, kasi bata pa eh.
Tubig lang siya ng tubig.
Dapat ano, kain ka lang ng kain para at least malayin mo.
Hindi nga din po siya makalunok.
Para at least eh, makaano ka.
Dapat ano lang, masiko ta aswero.
Ay, pinahali na po eh.
Pero hindi ka naman nahihirapan huminga.
Tatlong linggo na siya sa ospital.
Kasi digdi lang sa balay ko taho, makaswero siya para maski dai man siya makaka.
Hindi man po kasi pwede digdi sa balay.
Grabe man sinda, ano?
Dapat ano,
Sabi ko nga, may tira pa nga sana yung ano, yung swero niya, yung ganyan pa kadami. Sabi ko, pwede po ba yan iuwi? Sabi niya, hindi daw, bawal daw. Kaya sabi ko, di hindi na lang.
Grabe sinda. Talaga pang mayaman lang ang ano ninda.
nung inilapit nyo doon sa kina mayor, dinalaw, ni minsan ba dinalaw man lang nito?
Ganyan lang siya. Hindi po.
Wala man lang dumalaw ng mga taga ano?
Wala po. Wala po.
Dapat kasi pag may mga ganito dinadalaw nila dahil para alam nila kung saan sila banda tutulong. Hindi yung lalapit ka tapos wala naman silang action. Ang daming dahilan.
Sa mga papel kaining mga ano.
Yaon po.
Pwedeng patingin ng ano nila, yung ano niya, yung mga inaano niya.
Pwede pa para ma...
Mga kabayan natin, seryoso talaga itong nangyayari kay kuya sa pamilya niya. So lumapit sila sa mayors daw, eh busy. At yun ang ano, dapat ina-action na nila to kasi napaka ano, bata pa si tatay.
Ito po, oh. Suhali po ini sa ano. Ini po, ano po ini kahapon ni Doktora Jennifer sa hospital. Sabi sa kuya, kung Makakuha daw kami ki pang ano, panggurugastos po duman pasiring sa provincial ay sa Legazpi.
October 9 pa ito.
Ano, siya na daw po ang bahala sa sakayan sa Legazpi.
Kahapon.
Yung doktora na po ang nagsabi kaan sako.
Sa dyan sa munisipyo, dyan sa ano, sa
Sa ano po, sa center po. Siya na daw po ang bahala kaiyan na sakayan pa BR. Kaso po ang sabi ko po, "Dok, paano man kami makaduman, di ngani po kami ki pambakal ki bagas mi digdi sa balay. Dai ko ngani po aram kung saan ako mahanap buhay para makakaon kami mag-irina."
Ayun nga mga kababayan ko, nananawagan po ako sa inyo, lalo-lalo na dito sa pamunuan ng Presto Diaz. Ito po yung kalagayan ni Kuya. Ang number one pong kailangan niya talaga, madala lang siya sa ospital at mabilhan ng gamot at malaman kung meron pa siya talagang pag-asa na mag-stay dito sa mundo natin. Kung hindi natin kasi ito sasabihin, baka hindi nila aksyonan kasi. Nandito ako, nag-vlog lang ako para malaman ng ibang tao na mayroong mga ganitong klaseng tao dito sa bayan natin na talagang kailangan nila ng tulong. Nakakaawa po talaga kalagayan. Sandali lang kuya, may kukunin kami para sa iyo ah. Anay.
Makakasok mo lang.
Ako, pag nag-uran po, uran din po sa laog.
Yung bahay nila. Grabe.
Yan po ang balay niya. Pag nag-uran, uran din sa bantol.
Yung bahay nila. Kunin muna natin mga kababayan ko yung nasa likod pa kadagat. Ito yung bibigyan natin kay Kuya. At least kahit paano makatulong sa kanyang pamilya. Makatulong sa yun, inaangal niya, wala nga silang pagsaing. So kahit paano makatulong tayo sa kanilang pang-araw-araw. Kaya paki-follow na lang yung page ni Kadagat Mix mga kababayan ko. Paki-dalaw yung kanyang page, Facebook page. Siya lagi yung kasama ko rito sa pagbablog dito sa Pilipinas.
Salamat man kay Kuya.
Oh, may bata na nagsusupa.
Salamat tulong man.
Mga kasama ka, kapitbahay niya. Kuya. Nananawagan po ako sa ating Mga namumuno rito sa Barangay Prieto Diaz, Sorsogon. Ito po yung kalagayan ni Kuya dito. Sana mapansin nyo naman po sana ito. Dahil kailangan po talaga niya ng tulong.
May pagkain po ngayon mga anak ko. Marami pong salamat.
Sana pagdamutan nyo lang to, te.
Opo, marami pong salamat.
Yung ilaw mo, kadagat.
Diyan mo na lang po. Marami pong salamat. May pagkain na kami.
At ano yun natin si tatay muna. Ayan.
Maraming maraming salamat, kuya, sa tulong niyo.
Ayan. So, tay, paano yun? Alis na muna kami. At least may, kahit paano, napuntahan ka namin dito at sana may makapanood ng video ito. Ano po masasabi nyo kung may makapanood ng video ito? Lalong-lalo na dito sa ating na
Yung boses.
no.
Wala po ang boses.
Ay, pasensya na po kayo dahil hindi siya makapagsalita.
Pero salamat, salamat pa rin sa'yo. Sa pagpunta mo rito. Sana kami makatulong sa iyo. At makatulong mo sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Tutulong.
At may ibibigay po tayong kunting cash kay tatay. Sana maka pambili mo kahit na panggamot mo lang. At pasensya ka na kung yan lang nakayanan namin. Sana madinig ng pamunuan to rito at mapuntahan ka rito. Shout out po pala kay Mayor at kay Hamor. Shout out po sa inyo. Sana makita nyo po itong kalagayan ni Kuya rito. Mabigyan nyo ng pansin po. Sige na Kuya. Peace bomb muna. Hahaba pa buhay mo. Tanda mo yan.
Salamat po, kuya.
Ingat.
Salamat po.
Lagi lang magdasal.
Opo. Salamat unon, kuya.
Sige te. Lagi lang magdasal te.
Opo. Thank you, thank you.
Hahaba pa yan.
Maraming thank you.
No problem.
May na una kami.
O yun.
May problema pa nga po ako ngayon kung saan ako mahanap kibaga.
<laughs> Tana, ayan na. Dininig na ng Diyos. Blessing sa inyo yan.
Iyo po, thank you po.
Dininig na ng Diyos yung panalangin nyo.
Opo, marami pong salamat talaga.
Sige na. Bye-bye na po at alis na kami.
Opo.
Sana manawagan ka te.
Salamat po.
Baka sakali.
Tama na po yun. Thank you po. Maraming salamat sa inyo.
Sige, nahiya siya manawagan.
Opo.
Ako na lang mananawagan sa inyo na sana matulungan nyo.
Opo.
Mapuntahan nyo rito si ate. Dito sa may barangay Talisayan. Ito po yung ano.
Salamat unon po.
Sige po.
Po. God bless po.
Pwede nyo pong kontakin kami ni Kadagat Mix or Jho Walk in Tours. Sasamahan po namin kayo. Maraming salamat po.
Iyo pa may problema ka ito.
Oo nga.
Isap nga.
At dito na lang po itong vlog namin ni Kuya ni Kadagat Mix. Maraming salamat. Bye bye.